Ayun mga gawiks, good morning, good morning. Ngayon mga gawiks ay tayo'y galing sa bahay dahil sa kahapon ay linggo. Ayan, tayo ngayon na naman ay papasok ng trabaho sa umagang ito. Madilim pa lang, tayo'y bumabiyahe na dito sa kalsada. So ayan yung status dito mga gawiks sa ating pagpapadyak. Ayan, medyo maambon nga mga gawiks, no. Hindi talaga maiwasan ang ambon sapagkat ang ating kapaligiran ilang araw nang maulap at ngayon ay maambon. Pero ambon lang yan. Tayo ituloy-tuloy sa ating pagpadyak upang makapasok sa ating trabaho. So medyo dito mga gawiks ay tahimik ang lansangan at tulog pa yung may mga nandyan sa mga bahay-bahay nating madaanan. So ito ay ating madadaanan ngayon dahil Lunes ngayon, umpisa ng pasukan, maaaring may mga estudyante sa kalsada na nag-aantay ng masakyan. Kaya start lang ng pasok ng school ngayon mga gawiks. Kaya ayan, may isa nang naglalakad, estudyante. At may madadaanan sigurado tayo na mga papasok din ng trabaho. Yun. Ayan mga gawiks, papasok sa trabaho yan, sumakay ng jeep. So dito ang munisipyo ng Montalban, Rizal. Yan, madadaanan natin mga gawiks. Ayan, yung truck ng basura, maaga pa mangolekta ng basura. Ayan. Dahil sa ayan yung basura dito sa tabing kalsada. Ayan ay ikakarga na.
So ayan mga gawiks, tuloy-tuloy ang padyak natin hanggang makarating tayo ng San Mateo, no? Dahil Marikina City ang ating trabaho, doon tayo papasok. So ayan. So ayan mga gawiks, tayo'y malapit nang lumabas ng bayan ng Montalban, no? Ayan si ate, ang aga pang nagwawalis. Yan ang basura, gabundok. So madilim pa rin dahil sa maaga tayong bumabiyahe, nagpapadyak para sa ating pagpasok ng trabaho. So yan na nga mga gawiks, ang San Mateo, no. Ito yung unang barangay, Barangay Mali. So yan. So yan mga gawiks, mga kolektor ng basura sa umaga. Ayan, padyak pa more. Medyo madilim pa, di pa tayo inabot ng umaga sa biyahe. Ayan ang mga basura sa tabing kalsada, no. Yan ang hinahakot ng basurero. Yung truck ng basura.
So ayan, mga estudyante at trabahador, nag-aabang ng masakyan sa tabing kalsada. Ayan. So ayan mga gawiks, may nakita naman tayong kolektor ng basura, no? Dump truck dito sa ating madadaanan. Ayan. So kakatapos lang nilang magkarga dito mga gawiks. So malapit na tayo mga gawiks sa munisipyo ng San Mateo, no? Dahil ito yung barangay Gitnang Bayan. Ito yung madalas na matraffic na lugar. Yan. At yan ay McDonald's sa tabi. Ayan, sa kanto. So dito mga gawiks, ang munisipyo ng San Mateo, no? San Mateo Rizal, ayan. Ikot lang tayo rito. So ayan, tuloy-tuloy tayo sa pagpadyak mga gawiks hanggang sa makarating tayo sa ating trabaho.
So ayan mga gawiks, tatawid na tayo ng tulay dito sa Ampid. Ayan yung mga estudyante sa umaga, no. Ayan, mga papasok sa school. San Mateo Medical Center. Dito sa tulay lang yan, ayan. Tulay. So malapit na tayo sa San Mateo Batasan Road mga gawiks, sa kanto ng stoplight sa may Pure Gold. Yan ay malapit na tayong tumawid pa Marikina City na tayo. So ayan mga gawiks, nakago tayo dito, no, sa kanto San Mateo Batasan Road, no. Ayan, dito madalas ang traffic. So tawid, tawid, tawid. Ayan yung Quezon City mga gawiks. Akyat ng Sandigan sa Batasan. So, ayan yung mga nag-abang ng masasakyan dito, no. Yan, mga estudyante at mga trabahante. Yan, tayo ay pagtawid ng tulay ay Marikina City na. Ayan, ang kolektor ng basura. Ayan ang basura sa tabing kalsada mga gawiks. Yan yung hakutin nila, no. Ayan. So yan ay mga nagkalat na dahil hinalukay na yan ng mga scavenger, no. Mga nangangalakal, ayan. Grabing basura, oh. Kinalat na ng mga nangangalakal yan mga gawiks. Mga basurang tinambak sa tabi. Ayan, tayo'y tatawid na ng tulay dahil sa ayan ay Marikina City na. Ayan ang basura sa tabing kalsada. Ayan, sabit, sabit. So ayan yung paglabas natin ng San Mateo mga gawiks. Dahil dito ay Marikina City na.
Ayan, Marikina City. At siyempre, mga gawiks, ako'y magpapasalamat sa inyo dyan sa aking papadyak sa umagang ito. Sinamahan nyo ako. Biyahe-biyahe pa more, padyak-padyak pa more. Maagang maaga ang pagpasok sa trabaho. So, ayan. Yes, yahoo! Bye-bye!